Asa mang puntahan ane ang pintuan?
<laughs> Kami.
Dito lang.
Oh, dito lang.
Mutikang lang.
Dito yung ano namin.
Ah, ito mga gamit nila, bro.
Ano lang namin.
Ate, matagal na kayong nakatira dito? Mga ilang taon na?
1 year na.
1 year.
Kapin, oh.
Ah, yan po guys, ang pinuntahan namin dito, mayroong kapitbahay na napansin din namin dito sa gilid. So ito po yung ano nila, bahay. Grabe, ang dami namang ano dito eh, mga bahay na nagkagidlay pod. Unsa man ni dani, ate? Dali sa kuno, ate. Unsa man na imong gihimo diyan eh?
Nagkuan ko, naghugas ko kanang kulman ba para dalan ko tubig ang bana ito masaka sa lubi.
Nagsaka pag lubi ang bana. Kasi pangalan nimo?
Roslyn.
Roslyn. So yung bahay ninyo.
Mm.
Oh. Grabe, pila ka po anak ninyo?
Sa anak niya?
Oh, sa asawa mo ngayon.
Wala pa.
Wala kayong anak. So yung bata,
Anak sa dati kong asawa.
Hiwalay kayo. Tapos nag-asawa ka ulit, dito kayo nakatira.
Oh, dito.
Matagal na kayong nakatira dito?
Oh, 1 year na.
1 year na.
Kapin.
Bakit hindi kayo nakagawa ng maayos-ayos na bahay?
Kasi yung pagsaka ng ano sir, buko.
Taga-akyat lang ng buko.
Usahay na, usahay po duwa.
Minsan mayroon, minsan wala. So kaya nagtitiis lang kayo sa ganyan. So, tingnan natin yung ano ninyo. So anak mo to sa ano, sa una mong asawa.
Oo.
Oh. So grabe. Dali sa ate. Asa mang puntahan ane ang pintuan?
<laughs> Kami.
Dito lang.
Oh, dito lang.
Mutikang lang.
Dito yung ano namin.
Ah, ito mga gamit nila, bro. 1 year na daw sila dito. So trapa lang, mayroong sin dyan. At saka makasya kayo dito. Ikaw tayo kasi pangalan mo?
Oh.
John Christ.
Ha?
John Christ.
So mama mo? Oh, niya kamong tatlo kayo matulog dito.
Oh.
Yung asawa mo at saka yung anak mo. Ang liit lang at saka butas pa dyan ay. Hindi pa natapos na ano, nasa higan.
Isang pligo lang.
Isang ano lang, isang pligo lang ng plywood, no? So okay naman kung umulan, hindi kayo mabasa. Okay, walang tulo.
Tulo din.
Huh? So mag-ano, mutikang lang dito.
Oh, tikang lang.
Tikang pre, dire, dapit.
Nga rin, pag sa gabi, ano lang namin.
Ate, matagal na kayong nakatira dito? Mga ilang taon na?
1 year na.
1 year.
Kapin, oh. Sukad pagtipo na mo.
So wala kayong balak na ano, maggawa ng bagong bahay?
May balak sir, kaso palayasin na kami dito eh.
Paalisin kayo sa may-ari ng lupa.
Linggo lang. Tama.
Naog ko ma.
Anong sabi ng may-ari ng lupa? Na gamitin na lang ang lupa?
Oo, gagamitin daw nila.
Oo. So saan kayo, paalisin na kayo dito, saan kayo lilipat?
Ingon na nga kung gangan nga ato daw sa kumbado. Naa daw sa layota dito.
Ah, doon sa Kumbado.
Mm.
Oh, so hanggang kailan kayo dito?
Ngayong linggo lang.
Ngayong linggo? Paalisin na kayo dito?
Mm.
Sana sa bago niyong titirhan ulit, magagawa kayo ng mayos-ayos na kubo.
Sana.
Pero lisod jud kayo ang panginabuhi ng saka.
Lisod jud.
Ngano man unsa ngano kalisod anang mga magsakag lubi?
Kuan man sir kanang usahay na imo baligya usahay wa pa mo baligya.
Oo.
Tungod sa kadaghang manakaay ba.
Diyan, ang bunga yung mangga, John.
Oo.
Nya paras tong uwan way saka kay dangog ang lubi.
Kapag maulan, walang hindi maakyat ang niyog. Walang makain.
Wala. Tiis-tiis lang. <laughs>
Ganon pa ba? So, yan po ang buhay nila dito sa ano, nandito tayo sa Somoza. So ngayon mayroon pa kayong bigas ngayon?
Mayroon ito na, ito lang ay.
Huh? Uy, isang supo to. Yung blue. Ah, yung yellow.
Yung Oo.
So dito sila magsaing.
2 kilo.
Mayroon silang butin. Oh. So ngayon po, bigyan kita ng ano, pangbigas ha.
Okay po sir.
Oh, bigyan kita ng pangbigas. Ito pa, 1, 1, 500, bili ng bigas, pang-ulam. Oh. Ito po. Oh. Pila, 2,000?
Oh, sir.
Oh, yan, 3,000 ah, para pang ano.
Sir, daghan kayong salamat sir.
<laughs> Oh, bili mo ng bigas ha.
Palit ko bugas sir. Sudan.
Oo.
Kay daghan kayong salamat.
Oo. Eh, si Dodong, eskwela ni.
Oh, eskwela.
Nana si bag.
Naa, naray. Ang gitabon.
Ah, nana kay notebook, papel. Ha? Grabe smart kay nga bata oh. Si kuan. Unsa may kasulti nimo?
Salamat.
Wala sa pa yan. So na kay palit mo sudan ha. Palit sa bugas. Ha? <laughs>
Bulingot kay sir kasi kuy-kuy naay ka ng tagsa ka lubi siya mohakot.
Ah, mo kuyog pod.
Ang dito migikan.
Ah, oh, mao de. So yung bana ron nagkano?
Oh, na dito nagsaka pa.
Nga dito po kagikan.
Oh.
Ning tabang ka. So niuli ra ka karon.
Oh, kay gipakuha ko niyag tubig kay uhaw daw.
Ah, gipakawag tubig. Ah, sige. Sige ha.
Daghan kay salamat sa nag-sponsor ani.
Oh. Yan, Ate Nida sa Ate Grace. Yan, binigyan natin ng 3,000 pambigas-bigas nila ni Ate. So, kawawa po yung ano nila dito. Pero paalisin na sila dito. Ngayong linggo lang daw sila.
Dapat gani sir ngayon lang. Ngayon.
Ngayong araw lang dapat.
Oh. Nya dili man madali og kuan ang payag adto nya hugaw pa dito limpyuhanan pa daw.
So, doon kayo lilipat sa ibang barangay. Mayroong lupa doon ng ano mo, biyanan. Ah, ganun po ba? So, kawawa. 1 year sila nakatira dito.
Ayaw kay matagak ka.
Ay, ayaw kat-kat.
Ayaw.
Grabe oh. Isang taon sila nakatira dito. Ganito lang oh. Ah, kumot lang dito. Trapal sa gilid. So, survive talaga. Pero paalisin na sila dito. Ngayong araw sana. So, hindi nila kaya makalipat agad. So, sunod na linggo daw. Ah, ngayong linggo, no?
Ngayong linggo.
Sige ha.
Sige, daghan ay salamat.
Oo. Ato sa mi ha.
Oh, sige sir, daghan.
Dodong, bye-bye Dodong. Oh, smart na bata oh. Unsa ka grade grade? Grade. Ah, daycare pa ka? Ah. Kinder. Sige ha.